Kumusta, mga kaibigan? Alam mo ba na ang buhay ay parang tubig? Oo, tama ang narinig mo. Ang tubig ay isa sa pinakamahalagang elemento sa mundo. At tulad nito, dapat tayong matutong umangkop sa ating kapaligiran. Sa aklat na 48 Laws of Power, may mahalagang aral tungkol sa pagiging flexible at adaptable. Hindi dapat tayo maging matigas at mahulaan. Kapag ang tubig ay nasa baso, kumakalma ito at sumusunod sa hugis. Kapag nasa ilog, umaagos ito ng may lakas. At kapag nasa karagatan, nagiging malakas at makapangyarihan. Ganyan dapat tayo sa buhay. May mga pagkakataon na kailangan nating maging mahinahon at mapagkumbaba. May mga sitwasyon naman na dapat tayong maging matatag at determinado. At may mga sandali na kailangan nating ipakita ang ating tunay na lakas. Isipin mo ang isang negosyante. Sa harap ng kliyente, mahinahon at propesyonal. Sa pakikipagnegosasyon, matalino at estratehiko. At sa pagharap sa mga hamon, matapang at desidido. O ang isang estudyante. Sa klase, tahimik at nakikinig. Sa group projects, aktibo at collaborative. Sa mga pagsusulit, focused at determinado. Hindi ibig sabihin nito na dapat tayong maging plastic o walang paninindigan. Ang punto ay dapat tayong matutong umangkop sa tamang paraan, sa tamang lugar, at sa tamang oras. Tulad ng tubig na nagbibigay buhay sa lahat ng bagay, ang ating kakayahang mag-adjust ay makakatulong sa ating pag-unlad at tagumpay. Hindi tayo dapat makulong sa isang pamamaraan o kaisipan. Kaya sa susunod na haharap ka sa isang sitwasyon, tanungin mo ang iyong sarili. Paano ako dapat umangkop dito? Ano ang pinakamabisang approach? Tulad ng tubig, maging flexible ka. Salamat sa inyong oras, mga kaibigan. Kung nakatulong sa inyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-follow at i-share sa inyong mga kakilala. Manatiling mag-abang para updated kayo sa ating susunod na mga video. Hanggang sa muli, ako si Kulash.